Hello guys! Welcome back to my channel. Si Ayen po ulit ito and today I am gonna be showing you guys my Watsons makeup haul. So, ayan ito. Ang nag-assist po sa akin dun na sa Watsons is SA from Nichido. Kaya most, or no, actually it's all. All of the brand that I got is from Nichido, which is hindi ko naman pinagsisisihan. I got this first, the 6-in-1 Perfect Stay Liquid Foundation with a touch of beige. And sobrang ganda niya. Sobrang lightweight niya. And I got this for 368 pesos. Worth the price. Sobra. The second item that I got is this Flawless Beauty Pressed Powder. So, nakikita, salmon. Salmon yung, ano niya, yung touch niya. Touch of salmon. Ayun, di ko pa, kay LJ ko pa lang siya nagamit. Di ko siya nagamit kasi pag gumamit ako nitong liquid foundation, wala, hindi ko na siya pinapatungan. Pero, ayun siya. The third one that I got is this Nichido Eyebrow Liner Duo Kit. Touch of coffee latte. Mukha siyang magkaparehas sa video. I don't know why. Pero yan siya. The fourth item that I got is this Nichido Contour Palette. Highlight, shape, and contour. I got this for how much? 350 pesos. Pero super magtatagal na siya sa akin. Ang ganda niya. And the other one that I got is this Sakura Eyeshadow Palette. Ito pinili ko kasi kailangan din ni LJ. Diba? Gamitin niya nga sa ano, for ano, mag-candidate siya sa sports fest. Later, i-upload ko na rin yung mga video sa sports fest ni LJ. The Sakura Eyeshadow Palette. I got this for 225 pero may nakalagay 25% off siya. So, hindi ko na sure kung magkano ko siya nabili. And this one, Nichido Eyelash Curler. Got this for 188 pesos. May extra siya na rubber, pero hindi ko na alam kung saan ko nilagay.
I don't know. And then, sabi ko, hindi na ako bibili ng brush kasi ang dami ko ng brush, iba-ibang size. Pero ito, kumuha pa rin ako for only 140 pesos. Kasi sabi ko, kailangan ko siguro to kasi, di ba, mukha siyang lipstick lang or yung what. Pero ganun siya. Sure. Super cute. Ang lambot niya, grabe. Hilahin mo lang siya para ma-close mo siya. Tapos ganun ay. Cute. This is for only 140 pesos. And I also got this True Colors Collection Powder Blush Tomato Shade. And it's for only 88 pesos. Sobrang mura. Ayan. And also, I got a new lipstick. Nichido lipstick with collagen booster for only 250 pesos. Sabi ko mahal siya, pero sabi ng SA kasi may collagen daw siya. Ganda niya siya. Hindi pa siya na-try. In-open ko lang. And also got this Nichido Multi-Stick with this True Colors Collection Powder Blush Tomato Shade from Nichido as well, and it's for only 88 pesos. Sobrang mura. Ayan. And also, I got a new lipstick with collagen booster. It's 3-in-1 stick for lips. Pwede siya for cheeks and for eyes. Pero na-try ko pa lang siya as blush. Akala ko kasi blush lang siya. Ganun siya. Saan ba nakikita yung shades? Ah, wala nakalagay. Hindi ko alam. Pero I got this for only 288 pesos. Ayan. And the next one that I got is lipstick with collagen booster for only 250 pesos. Sabi ko mahal siya, pero sabi ng SA kasi may collagen daw siya. Ganda niya siya. Hindi pa siya na-try. In-open ko lang. And also got this 3-in-1 stick for lips. Pwede siya for cheeks and for eyes. Pero na-try ko pa lang siya as blush. Akala ko kasi blush lang siya. Ganun siya. Saan ba nakikita yung shades? What's the shade of this? Ah, wala nakalagay. Hindi ko alam. Pero I got this for only 288 pesos.
And the next one that I got is, ayan. Hello, hello. Naputol. Naputol yung video. So, the next is this Ultra Stay Matte Liquid Lip Color. It's for only 225 pero may nakalagay siya na 20% off. Feeling ko kaya ako siya binili. Actually talaga, yung target ko pagka lipstick is Maybelline. Kaya lang pagdating namin dun sa Watsons, walang SA ng Maybelline. So, wala din silang tester. Ganun daw kasi doon. Pag walang SA, hindi rin sila naglalabas ng tester. Kaya yun, hindi ko muna ako bumili kasi syempre hindi ko matatry. Pero ito, hindi siya kasing matte kagaya ng Maybelline, pero okay na rin. Ano siya? Ano ba itong nabili ko na to? Ano nakalagay? Ah, nasa ilalim pala siya. Catwalk. Catwalk siya. It's Ultra Stay Matte Liquid Lip Color. Catwalk. And then, got this mascara. 7 times curl mascara. 7 times volume mascara, which is very nice. So, it's black. 288 pesos, pero may nakalagay din na 20% off. Siguro feeling ko kaya ako ito binibili kasi nakikita ko yung mga 20% off. Ayan. And then, other item that I got. Ayun, kasi sinabi ko dun sa ano, sa SA, hindi talaga ako marunong magkilay. At ang naging problem ko talaga kaya ako bibili ng pangkilay is because napansin nila sa vlog ko na wala akong kilay. Kalahati siya, hati siya. Hati siya. <laughs> Pero baka dahil sa ilaw, hindi ko rin sure kung may ilaw sa tapat ng mesa na kumakain kami ng ano, ng lomi. Pero ito, yung binigay niya sa akin, ito daw is tinted brow gel. Tinted brow gel for 238 pesos niya sa akin. Para daw mas madali daw kasi itong pag hindi ka marunong, ganun-ganun mo lang siya. Ayan, ayaw niyang tumayo. Then, ito, serum gel concealer. Yung pinili ko is hindi white. Kasi, di ba normally, pag nagko-concealer tayo, gusto natin yung white. Pero parang feeling ko, para sa akin na, parang lalong naha-highlight yung ano ko, <laughs> yung eye bags ko na napakalaki. Pag ito yung, pagka-lighter yung ginagamit ko. Kasi pinili ko yung warm oat. Medyo mas darker siya. Hindi siya light. Pero mas okay siya sa akin.
Ayan. And I also got this matte finish makeup setting spray from Nichido. Kasi daw pag nag-makeup ka, pag nilagay mo to, hindi daw siya matatanggal agad. Magkano na siya dito? Ah, wala na siyang price. 288 pesos. So, ganun lang siya. Medyo ilay lang. Tatlong spray daw dapat, pero mukhang basa ako. Ano, tatlong spray, pero okay na sa akin ang dalawa kasi ang dami. Ang layo kasi daw dapat ganito. Nung tinry ko nga siya, ganito kalayo. So, nabasa ako. And then, ito ang pinaka-pinaka-favorite ko. Nabibili pa ulit ako, babalik ako kay ate. Kasi, sobrang bait yung SA na nag-assist sa akin. Ito daw kasi eyeshadow siya. Pero ang hinahanap ko talaga is highlighter. Pero pinupush niya sa akin tong eyeshadow kasi ito daw yung ginagamit nila. At maganda daw siya. At grabe, ang ganda niya talaga. Bibili ako ng marami nito ng iba-ibang shade. Diba? Tapos ilalagay mo lang dito para, yun, shiny. Then, pag ganun din, para medyo tumangos. <laughs> Ayun. It's for only 68 pesos. Pero eyeshadow daw siya. Oo nga, gold foil ang nakalagay sa kanya. Pero maganda siyang pang highlighter. And then, wala na. Ito, ewan ko kay LJ kung bakit niya ito binili. Pero walang nakalagay na price. Ewan ko magkano. Pretty Secret Go with the Glow Lip and Cheek Soft Glow Tint na binili niya, hindi niya nagustuhan, hindi ko rin nagustuhan. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. And then, bumili siya ng marami na pumitiyo. It's for only 40 pesos. Hala, ang dami niya. 2, 4, 6, 8, 9. Oh, grabe, 5 pesos each. Bongga. And then, ba't nandito siya? Ito naman, sa labas ko na siya binili. Other store ko na siya binili. Ano, tinry ko lang. Tinry ko lang, ano to, lip liner from Vice Cosmetics. Kaya lang, siguro mali yung ano ko, yung shade na napili ko. Kasi ang dark niya masyado. Ayoko, brown. Brown. It's for 245 pesos. Ewan ko kung bakit ko siya binili. And then, this brush, hair brush. Ay, hindi ko pa siya natanggal. Hindi ko pa siya nagamit. Hindi ko siya na-try. Ayan. So, tamad ako magsuklay. Mga once or twice a day lang. Yun nga, nakalimutan ko magsuklay bago mag-vlog.
Is for only 99 pesos. Ayun, thank you so much guys sa panonood ng aking mga vlog na hindi ko rin maintindihan kung bakit ako nagpa-vlog. Gusto ko lang magkapera. Pero ewan ko kung magkakapera ako dito sa ginagawa. So ayun, maraming salamat guys sa panonood. Ako po ulit si Ayen. Don't forget to hit like and subscribe.